Welcome back to HimHay Agri-Vlogs. At dito sa vlog na to, pag-uusapan natin ang pagliligtas sa ating tanim na dragon fruit. Mga hakbang na dapat mong gawin para mailigtas ang ating tanim na dragon fruit laban sa stem rot. Ang dragon fruit ay isa sa mga eksotikong prutas at kinikilala rin natin ito bilang pitaya. Isa rin ito sa kilala dahil sa kanyang kahangahangang kulay at masarap na lasa. Ngunit gaya ng ibang halaman, tinatamaan rin ito ng iba't ibang uri ng sakit. At isa na nga sa pinakamatinding sakit ng dragon fruit ay ang bacterial stem rot. Dito sa vlog na to, tatalakayin natin ang iba't ibang hakbang na pwedeng gawin para mapigilan ang sakit na bacterial stem rot at ang mga hakbang para maiwasan na rin ang pagkalat nito. Ano nga ba ang bacterial stem rot? Ang bacterial stem rot ay isang sakit na sanhi ng bakterya na maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa katawan ng dragon fruit. Ito ay maaaring makita sa mga sanga ng halaman at mabilis na kumakalat kapag ito ay hindi naagapan. Ano nga ba ang mga sintomas ng sakit na bacterial stem rot ng ating alagang dragon fruit? Una dito ay ang pag-umbok at pagputla ng mga sanga nito. Ang mga bahagi ng halaman na tinamaan ay maaaring magkaroon ng pag-umbok o pagputla ng mga sanga nito. Pangalawa ay ang pagiging malambot ng texture ng mga sanga ng dragon fruit. Ang mga apektadong bahagi ng sanga ay maaaring maging malambot na nagresulta sa malupit na pinsala. Tuloy-tuloy na pagkaubos ng sanga o di kaya pag nagtagal ay ang pagkamatay ng halamang dragon fruit. Ito nga nasa likuran ko ay ang mga dragon fruit na nagkaroon ng bacterial stem rot. At katulad nga na nabanggit ko kanina, ito ang mga sintomas ng sakit na ito. At kung hindi natin maiiwasan at magagawa ng hakbang ang mga dragon fruit na ito upang maalis ang mga sakit na ito, ay pwedeng maging ganito ang itsura ng ating mga alagang dragon fruit.
Ano nga ba ang mga hakbang na pwede nating gawin upang masugpo ang sakit na bacterial stem rot? Una na nga dito ay ang pag-alis at pagtapon ng mga apektadong parte o sanga ng dragon fruit. Siguraduhin lang natin mga kaagri na malinis ang pagkakaputol nito at itapon natin sa angkop na tapunan ang mga apektadong parte ng sanga ng dragon fruit. Pangalawa na rito ay ang pagdisinfeksyon ng mga gagamiting materyales sa pagtanggal ng sanga ng dragon fruit bago tanggalin at pagkatapos tanggalin ang mga apektadong sanga ng dragon fruit. Makakatulong ang pamamaraan na ito upang ang mga sakit katulad na nga ng bacterial stem rot ay hindi na magpalipat-lipat sa ibang uri ng parte ng halaman. Pangatlo ay ang maayos na sistema ng irigasyon. Siguraduhin maayos ang sistema ng irigasyon upang maiwasan ang pagtagal ng tubig sa paligid ng dragon fruit. Ang maayos na drainage ay makakatulong sa pag-iwas ng bacterial growth. At pang-apat na nga dito sa pagsugpo ng sakit na ito ay ang paggamit natin ng pestisidyo o ng chemical. Pero tandaan natin ka-agri na ang paggamit ng chemical o pestisidyo ay kailangan nakaangkop pa rin sa tinatawag nating Integrated Pest Management o IPM. Marami nga tayong mga ginagamit na pestisidyo upang matanggal ang ganitong uri ng sakit. Pero sundin pa rin natin mga ka-agri ang tinatawag nating IPM, sapagkat mahalaga na malaman natin ito upang maiwasan natin ang mga pwedeng maging epekto ng sobrang paggamit ng pestisidyo. Panglima na nga dito ay ang regular na pagmomonitor ng ating alagang dragon fruit. Mahalaga ang regular na pagmomonitor ng ating alagang dragon fruit para maagapan na rin natin ang mga posibleng maging paraan o hakbang para masawata ang sakit na bacterial stem rot. Ang pagsugpo ng bacterial stem rot ay isang hamon para sa atin. Ngunit sa maayos na pag-aalaga, agarang pagsuri at maagang aksyon ay pwede nating maiwasan ang mga sakit at pwede nating mapagplanuhan ang mga aksyon na pwede nating magawa upang masawata ang sakit na ito. Sa susunod na pagtatanim, laging tatandaan na ang kaalaman at pagsasanay ay susi sa magandang produksyon ng dragon fruit. Kung ikaw ay eksperto sa pag-aalaga ng dragon fruit, pwede mo ba kaming bigyan ng kaalaman at talakayan tungkol sa pag-aalaga nito? Ano ang iyong magiging katanungan o payo ukol rito? Huwag mag-atubiling magbigay ng iyong masiglang talakayan tungkol sa dragon fruit. At huwag natin kakalimutan mag-subscribe at mag-follow dito sa aking Facebook account. Thank you and maligayang pagsasaka.
Ang pagsugpo ng bacterial stem rot ay isang hamon para sa atin. Ngunit sa masusing pangangalaga, regular ng pagmomonitor at agarang aksyon ay pwede nating maagapan ang hakbang na pwede nating magawa para masawata ang sakit na ito. Sa susunod na pagtatanim, laging tatandaan. Sa susunod na pagtatanim, laging tatandaan. Sa susunod na pagtatanim, laging tatandaan ang tamang kaalaman. Sa susunod na pagtatanim, laging tatandaan ang tamang kaalaman at pagsasanay ay susi sa magandang kita. Kung ikaw ay mayroong kaalaman at eksperto sa pag-aalaga ng dragon fruit, ilagay mo lang sa comment section.